Isang tumutunog na telepono. Sinagot ito ni Lola at nagsimulang makipag-usap kay Manni. Nasa loob si Manni ng isang telephone booth at tinanong siya kung nasaan na siya dahil dapat ay naghihintay na siya sa lugar na napag-usapan nila. Sinabi ni Lola na ninakaw ng isang lalaki ang motorsiklong minamaneho niya habang nasa loob siya ng tindahan. At napakabilis ng pangyayari kaya hindi niya ito nahabol. Nagsimulang umiyak si Manni. Sinabi niya kay Lola na nakagawa siya ng malaking pagkakamali at nagbabanta siyang papatayin siya. Tinanong siya ni Lola kung ano ang nangyari at nagsimulang ikwento ni Manni ang mga pangyayari. Ayon kay Manni, naging maayos naman ang lahat sa simula. Naging maayos ang transaksyon sa kotse. Nakuha niya ang mga diamante at matagumpay siyang nakatawid ng border. Maganda rin ang naging usapan nila ng dealer at nakuha niya ang perang kailangan niya. Isang daang libong marks. Ang kulang na lang ay si Lola na dapat ay naghihintay sa napagkasunduang lugar. Naglakad siya papunta sa istasyon ng tren at sumakay. Ngunit may isang pulubi na bumangga sa kanya at natumba. Tinulungan niyang itong makatayo pero may dalawang gwardiya na sumakay din sa tren. Dahil sa kaba, bumaba siya ng tren nang hindi niya namamalayang naiwan niya ang bag ng pera sa upuan. Napagtanto niya ito makalipas ang isa o dalawang minuto. Sinubukan niyang bumalik para kunin ang pera pero pinigilan siya ng mga gwardiya. Umalis ang tren na dala ang bag ng pera at agad itong binuksan ng pulubi. Saka tinangay ang laman nito. Sinabi ni Manni kay Lola na hindi sana siya mapupunta sa ganitong sitwasyon kung dumating lang siya sa tamang oras. Sinabi niyang kailangang makalikom ni Lola ng isang daang libong marks sa loob ng dalawampung minuto dahil iyon na lang ang natitirang oras bago niya makaharap si Ronnie, ang kanyang boss, at ibigay ang pera. Kung hindi, papatayin siya nito. Paulit-ulit niya itong sinasabi kay Lola hanggang sa mapasigaw siya ng malakas ng, "Tama na!" Isang sigaw na sobrang lakas kaya ilang baso sa ibabaw ng T V nila ay nabasag. Sa wakas, sinabi ni Lola na gagawa siya ng paraan para makahanap ng pera sa loob ng dalawampung minuto.
Sinabi niyang manatili lang si Manni kung nasaan siya at siya na ang bahala. Dahil sa matinding desperasyon, napatingin si Manni sa isang tindahan sa tapat ng telephone booth at sinabing nanakawan na lang niya iyon dahil iyon lang ang naiisip niyang paraan para makuha ang ganong kalaking halaga sa loob ng maikling oras. Muling sinabi ni Lola na huwag siyang gagalaw o aalis doon. Mabilis na nag-flash sa isipan ni Lola ang mga imahe ng mga posibleng tao na matatakbuhan niya hanggang sa mapagdesisyonan niyang ang tatay niya ang lalapitan niya. Unang takbo. Nagsimulang tumakbo si Lola sa lungsod at nabangga niya ang isang babae na may kasamang sanggol sa karitong pambata. Sa sunod-sunod na photoshots, ipinapakita ang magiging kinabukasan ng babae. Inaagaw ng social services ang kanyang anak at nauuwi siya sa pagkuha ng anak ng iba sa isang parke. Babalik ang kamera kay Lola na patuloy pa ring tumatakbo. Samantala, ang ama ni Lola ay nasa loob ng kanyang opisina sa bangko, kausap ang isang babae. Sinabi ng babae na hindi na niya kayang magpatuloy sa pagsisinungaling at hindi niya alam kung paano pa siya maghihintay sa isang lalaking ayaw naman sa kanya. Habang patuloy sa pagtakbo si Lola, nasalubong niya ang isang lalaking nakabisikleta. Habang tinatabi ang bisikleta sa tabi niya, inalok siya nitong bilhin ito sa halagang limampung marks. Tumanggi si Lola. Sa sunod-sunod na photoshots, ipinakita ang kinahinatnan ng lalaki. Binugbog siya ng ilang kalalakihan at kinuha ang kanyang bisikleta. Nauwi siya sa ospital kung saan nakilala niya ang isang nurse at kalaunan ay nagpakasal sila. Bumalik ang eksena kay Lola na tumatawid sa kalsada. Halos masagasaan siya ng isang kotse. Ang lalaking nagmamaneho ay napatitig sa kanya at hindi napansin ang paparating na kotse, kaya nagkaroon ng banggaan. Nasa loob pa rin ng telephone booth si Manni. May kausap siya sa telepono at tinanong kung ano ang magagawa niya sa limang daang marks. Binaba niya ang telepono at ibinalik ang phone card sa bulag na babaeng pinaghiraman niya, ngunit hindi ito tinanggap ng babae. Samantala, patuloy pa rin ang pag-uusap ng ama ni Lola at ng babae sa loob ng opisina. Sinabi ng babae na kailangan ng magdesisyon ng lalaki kung gusto ba talaga niyang makasama siya dahil siya ay buntis. Sa wakas, narating ni Lola ang pinagtatrabahuhan ng kanyang ama at tumatakbo patungo sa opisina nito. Ngunit aksidente niyang nabangga ang isang empleyadong nasa clerical section. Muli, Sa sunod-sunod na photoshots, ipinakita ang magiging hinaharap ng babae. Naaksidente siya sa sasakyan, naparalisa at kalaunan ay nagpakamatay. Nakarating na si Lola sa opisina ng kanyang ama at agad itong nilapitan upang humingi ng tulong. Sinabi niyang kailangan niya ng isandaang libong marks o mamamatay ang kanyang nobyo. Nagsimulang magtanong ang ama niya tungkol sa nobyo, ngunit sinigawan siya ni Lola ng hindi na mahalaga. Isang sigaw na sobrang lakas kaya nabasag ang salamin sa wall clock sa opisina. Pagkatapos nito, inilabas siya ng kanyang ama at sinabi sa kanya na iiwan na niya ang kanyang ina at magpapakasal siya sa ibang babae. Sinabi rin niyang hindi siya ang tunay na ama ni Lola at itinaboy siya palabas. Nanatiling tulala si Lola sa ilang sandali bago lumabas ng bangko. Isang babae ang lumapit sa kanya at tinanong kung anong problema. Ngunit tinanong lang ni Lola ang oras. At saka muling tumakbo. Kausap ni Manni ang isang tao sa telepono at halatang nabubuwisit. Lumapit siya sa tindahang balak niyang holdapin at sumilip sa loob. Samantala, tumatakbo si Lola habang paulit-ulit na sinasabi sa sarili na maghintay si Manni sa kanya. Nagdesisyon na si Manni at pumasok sa tindahan. Huli na si Lola sa pagdating. Nakatutok na ang baril ni Manni at inuutusan ang mga cashier na buksan ang mga cash register. Kumakatok si Lola sa salamin at tinanong siya kung bakit hindi siya naghintay. Sinabi ni Manni na huli na siya. Tinanong niya si Lola kung kakampi ba siya. Sa una, gusto na lang ni Lola na umalis. Pero kinuha niya ang isang bag ng mga bote mula sa isang babaeng nasa tabi at pumasok sa tindahan. Hinampas niya sa ulo ang security guard at kinuha ang baril nito. Siya na ang nagbantay habang kinukuha ni Manni ang pera mula sa mga register. Tumakbo silang palabas pero hinarang sila ng pulis. Tumakbo sila sa kabilang direksyon pero nasukol din sila doon. Inihagis ni Manni ang bag ng pera sa mga pulis. Habang nakatingala ang isang pulis sa lumilipad na bag, aksidente niyang pinaputok ang kanyang baril at tinamaan si Lola sa dibdib. Bumagsak si Lola at agad siyang nilapitan ni Manni. Habang nakahiga, naalala ni Lola ang panahon na magkasama sila ni Manni sa kama. Tinanong niya ito sa kanyang isip kung tunay ba ang pag-ibig nito sa kanya. Pagkatapos ay sinabi niya ang salitang tama na at bumalik ang pelikula sa simula. Ikalawang takbo, ibinaba ni Lola ang telepono at agad na nagsimulang tumakbo. Malinaw na nasa isip na niya ang kanyang ama. Muli niyang nabangga ang parehong babae at ang sanggol nito.
Sa pagkakataong ito, sa sunod-sunod na photoshots, ipinakita na nanalo sa loto ang babae at masayang masaya siya. Patuloy na tumatakbo si Lola at nasalubong na naman ang lalaking nakabisikleta. Ngunit sa pagkakataong ito, ipinakita sa photoshots ang mas madilim niyang kinabukasan. Naging palaboy siya at lulong sa droga. Tumakbo pa rin si Lola at imbes na masagasaan ng kotse, tumalon siya sa ibabaw nito. Ngunit nag-crash pa rin ang lalaking nagmamaneho sa kabilang kotse dahil napatitig pa rin siya kay Lola. Nagpatuloy si Lola sa pagtakbo at nabangga niya ang pulubing may dalang bag ng pera. Hindi niya alam na ang bag ay may lamang malaking halaga ng pera, kaya dumiretso pa rin siya sa pagtakbo. Samantala, muli na namang nag-uusap ang kanyang ama at ang babae. Tinatanong ng babae kung gusto ba talaga ng lalaki na magkaroon sila ng anak kahit na posible itong hindi kanya. Sa sandaling iyon, dumating si Lola sa bangko. Sa pagkakataong ito, habang papunta siya sa opisina ng kanyang ama, hindi na niya nabangga ang clerical worker. Naabutan niya ang kanyang ama at ang babae habang nagtatalo. Sa pagkakataong ito, sinabi ng ama ni Lola sa babae na hindi niya maaaring iwan ang kanyang may sakit na asawa at tatlong anak. Sinabihan niya si Lola na umalis na at umuwi na lang, ngunit iginiit ni Lola na kailangan niya ng pera. Sinabi ng babae kay Lola na dapat siyang mahiya sa pagpasok ng walang paalam sa kanilang usapan. Tinawag siya ni Lola na tangang baka, kaya sinampal siya ng kanyang ama. Nagsimulang maghagis ng mga gamit si Lola sa ama niya at lumabas na mag-isa. Paglabas niya, sinabi ng security guard sa kanya na hindi niya palaging makukuha ang gusto niya. Bumalik si Lola, pero kinuha niya ang baril ng guard habang papalayo. Nakarating muli siya sa kanyang ama at sinabi itong sumama sa kanya. Pero bago pa man ito kumilos, nagpaputok si Lola sa pader malapit sa ulo ng ama para ipakita na seryoso siya. Itinutok niya ang baril sa ulo nito habang palabas sila ng opisina. Sinubukan silang harangin ng clerical worker, pero sinabihan ito ni Lola na lumayas. Sa pagkakataong ito, sa photoshots ng clerical worker, ipinakita na nakilala niya ang isang lalaki sa loob ng bangko na may hilig sa dominatrix roleplay. At nagkaroon sila ng kakaibang ugnayan. Dumating sina Lola at ang kanyang ama sa harap ng bangko at sinabi sa isa sa mga teller na ilagay sa bag ang isandaang libong marks.
Ngunit ang tanging pera na mayroon ang teller ay walumpu't walong libo marks. Kaya kinailangan niyang bumaba upang kunin ang natitira. Pagbalik niya, sinabi ni Lola na ilagay ang pera sa loob ng basurahan. Kinuha niya ang bag at lumabas ng bangko. Pinalibutan na ng mga pulis ang buong bangko. Tumayo lang si Lola at tumingin sa kanila, pero sinabi ng mga pulis na tumabi siya. Akala nila ay ibang tao ang may kagagawa ng panghoholdap sa bangko. Kaya nagsimulang tumakbo si Lola patungo kay Manni. Si Manni naman ay nakatitig pa rin sa tindahang balak niyang looban. Sa sandaling desidido na siyang pumasok, tinawag siya ni Lola. Lumingon siya at lumakad papunta sa kanya. Ngunit habang tumatawid ng kalsada, nasagasaan siya ng isang ambulansya. Habang nakahandusay siya sa kalsada, biglang bumalik ang eksena sa eksena nilang magkasama ni Lola sa kama. Tinanong niya si Lola kung ano ang gagawin nito kung mamatay siya. Nagpalitan sila ng tanong at sagot tungkol dito hanggang sa sinabi ni Lola, "Hindi ka papatay." At muling bumalik ang pelikula sa simula. Ikatlong takbo. Ibinaba muli ni Lola ang telepono sa ikatlong pagkakataon at muling nagsimulang tumakbo sa lungsod. Nasalubong niya ang babaeng may dalang sanggol, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na niya ito nabangga. Sa photoshots ng babae, ipinakita na nagkaroon siya ng panrelihiyosong paggising. Nadaanan ulit ni Lola ang lalaking nakabisikleta. Pero sa pagkakataong ito, hindi na siya inalok nito ng bisikleta. Sa halip, pumarada ito sa isang sausage stand. Naroon din ang pulubing may dalang pera at inalok ang lalaki na ilibre siya ng inumin. Sinabi ng pulubi na may mga bagay talagang hindi inaasahan sa buhay. Sinubukan ng lalaki na ibenta ang bisikleta sa kanya sa halagang pitumpung marks. Samantala, si Lola ay patuloy na tumatakbo at sa pagkakataong ito, nadapa siya sa harapan ng isang kotse. Nagkatinginan sila ng driver at nagkakilanlan. Siya si Ginoong Mayer, isa sa mga kasamahan ng kanyang ama. Tinanong niya si Lola kung ayos lang siya. Sumagot si Lola ng hindi at nagpatuloy sa pagtakbo. Samantala, binili ng pulubi ang bisikleta at nagsimulang mag-ikot sa lungsod gamit ito. Sa kabilang banda, nag-uusap pa rin ang ama ni Lola at ang babae. Tinanong muli ng babae kung gusto ba talaga niyang magkaroon sila ng anak. Sumagot ang lalaki ng oo, ngunit biglang na-interrupt ng tawag mula sa kanyang sekretarya. Sinabi nitong nasa labas si Ginoong Mayer at naghihintay. Lumabas ang ama ni Lola para salubungin si Mayer at umalis na sila sa kotse. Sakto namang dumating si Lola sa bangko. Nakita niya ang ama niya at si Mayer na paalis at sumigaw siya para pigilan sila. Samantala, lumabas na si Manni mula sa telephone booth at ibinalik ang phone card sa bulag na babae.
Sinabi nito sa kanya na maghintay, saka tumingin sa kalsada. Sinundan ni Manni ang direksyon ng tingin ng babae at nakita ang pulubi na nakasakay sa bisikleta. Nakilala ito ni Manni at agad siyang humabol. Halos masagasaan si Manni ni Ginoong Mayer, ngunit agad nagpreno at nailiko ang sasakyan. Bumangga ito sa isa pang kotse. Samantala, patuloy pa ring tumatakbo si Lola habang nag-iisip kung anong dapat gawin. Halos masagasaan siya ng isang truck, ngunit napansin niya ang isang kasino at agad pumasok. Kumuha siya ng isang isandaang mark chip at tumaya sa roulette table. Nanalo siya ng tatlong libo't limang daang marks, pero itinaya niya ulit ang lahat sa parehong numero. Habang umiikot ang roulette wheel, bigla siyang sumigaw ng sobrang lakas kaya nabasag ang ilang mga baso ng champagne na hawak ng mga tao sa paligid. Nanalo siya ng isandaang libong marks at agad siyang umalis para hanapin si Manni. Samantala, natunto na ni Manni ang pulubi. Tinutukan niya ito ng baril at kinuha ang pera. Pagkatapos, humiling ang pulubi na ibigay sa kanya ang baril at ibinigay ito ni Manni. Sumakay si Lola sa likod ng isang ambulansya kung saan may isang lalaking may sakit na nakahiga. Hindi regular ang tibok ng puso nito. Sinabi ni Lola na kasama niya ang lalaki at hinawakan ang kamay nito. Unti-unting naging normal ang tibok ng puso ng lalaki. Pagkatapos bumaba si Lola ng ambulansya at sumigaw, tinatawag si Manni, ngunit wala siya roon. Maya-maya nakita niya si Manni na bumababa mula sa isang kotse, mga isang kanto ang layo kasama si Ronnie. Nagkamayan sila at nagsimulang lumakad si Manni papunta kay Lola. Tinanong ni Manni kung ayos lang ba ang lahat at nagsimula silang maglakad ng magkasama. Pagkalipas ng ilang sandali, tinanong niya si Lola kung ano ang laman ng bag na dala-dala niya.